Oh, pakainin ko muna yung aso ko ba? Eh kasi gutom na yun. Dito ko muna ilagay oh.
Few inches later.
Oh.
A few.
Kumuha muna ako ng kwan. Okay na.
Uy, pagkain. Sarap. Kunin ko na. Walang tao. Ang sarap.
Asa naman yun? Uy! Hala! Ubos na! Grabe! Sino kan kumuha nito? Ipakain ko pa naman ng aso yon. Grabe naman yung mga tao dito, oy. Sino kan kumuha ng kwan ko ba? Pakain ng aso ko ba?
Few inches
Oy, pre! Saan ka punta, pre?
Ay, doon, pre.
Anong gawin mo?
Ay, wala, pre.
Ah, nakakita ka ba ng pagkain ng aso dito? Ha? Nakakita ka?
Wala, pre.
Ah, ganun ba? Oh, sige, sige, okay.